Hello po, um, isang mapagpalang araw po sa bawat isa, sa ating lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel na U S T V. Pasensya na po kung ngayon lang po ako ulit nakapag-record ng aking uh, video. So, sa mga subscriber ko, uh, maraming salamat po sa pag-i-stay ninyo sa aking uh, channel. So, sa araw po na ito, um, may mga katanungan po ako sa inyo at yun po ang ating pag-uusapan o pag-aaralan sa oras po na ito. Ang tanong po dito is, um, dapat ba na ang mga tunay na Kristiyano ay makiisa o maki-celebrate sa Valentine's Day? Dati, no, syempre, hindi ko pa po alam, hindi pa po ako nagbabasa ng Bible, hindi ko pa po alam kung ano yung history, ay isa po ako sa mga nagsa-celebrate ng Valentine's Day. Gumagawa ako kapag meron akong crush, no, sa school, gumagawa ako ng love letter, tapos pinapahayag ko yung aking damdamin do sa taong minamahal ko. So sige po, samahan po ninyo ako nang sa ganun malaman po natin ang katotohanan, ang tatlong bagay na katotohanan patungkol po sa Valentine's Day.
Ang Valentine's Day ay isa sa pinakapopular na selebrasyon ngayon sa ating mundo. Bakit hindi? Isa itong araw na nakalaan para sa pag-ibig. At dahil ang Diyos natin ay Diyos ng pag-ibig, natural lamang para sa atin ang mga tagasunod ni Yahshua o mas kilalang Hesukristo ang ipagdiwang ang Valentine's Day. Ngunit alam niyo ba kaibigan, na kung iyo lamang susundin ang nakasulat sa Biblia, madidiskubre mo na hindi gusto ni Yahweh na ikaw ay mag-celebrate ng Valentine's Day. Maaring nagulat ka, maaring hindi ka makapaniwala sa iyong narinig. Maaring sasabihin mo na gawa-gawa ko lang o imbento ko lang ang mga ito. Naintindihan ko kung ganyan ang iyong reaksyon. Bakit hindi? Maraming Kristiyano ang nagdiriwang ng araw ng mga puso. Ngunit kaibigan, patuloy mo lamang na panoorin ang programa namin ngayong araw at sisiguraduhin ko sa iyo na magbabago ang tingin mo sa Valentine's Day.
Kaibigan, masaya ako dahil nandito ka upang kami samahan na tuklasin ang katotohanan na nagmumula sa aklat ng mga aklat, ang Biblia. Alam mo ba na ang salita ng Diyos ay nagsasabing hindi dapat natin ipagdiwang ang Valentine's Day o Araw ng Mga Puso? Sa programang ito, hayaan mo kaming ibahagi sa inyo ang tatlong nakakagulat na dahilan kung bakit hindi mo dapat i-celebrate ang Valentine's Day. Unang dahilan, ang Valentine's Day ay nanggaling sa immoral na kaugaliang pagano. Alam niyo ba na ang Valentine's Day ay nagmula sa isang paganong pagdiriwang ng mga Romano? Ang selebrasyong ito ay tinatawag na Lupercalia. Ito ay pinagdidiwang ng mga Romano taon-taon tuwing February thirteen to February fifteen noong ikatlong siglo B C E. Ang Lupercalia ay isang madugong kapistahan na may halong bastos at sexual na ritual kung saan ang mga tao ay nakikipagtalik sa isang lugar na sabay-sabay. Ang ritual ng Lupercalia ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagpatay at pagsakripisyo ng isa o higit pang mga kambing. May pinapatay din isang aso bilang espesyal na alay. Ginagawa ito ng mga grupo ng paganong pari na kung tawagin ay Luperci. Matapos patayin ang mga hayop, ang patay na aso ay dadalhin sa altar upang ipahid sa ulo ng mga paring pagano ang isang duguang kutsilyo. Pagkatapos nito, ang mga tao ay papahiran ng balhibo ng hayop na isinawsaw sa gatas. At hindi lang yan, muntik ko nang malimutan, ang lahat ng mga nakikilahok sa ritual ay dapat tumawa habang nangyayari ang prosesyon. Pagkatapos nito, babalatan ng paring pagano ang sinakripisyong kambing at gagamiting latigo ang balat nito. Ang mga tao naman ay magsisitakbuhan na lasing at hubot-hubad o halos hubad. Gagamitin nila ang balat na latigo upang hampasin ang lahat ng mga babaeng makikita nila. Naniniwala sila na kung sino man ang tatamaan ng latigo ay mas magiging madali para sa kanila ang magbuntis. Kaya karamihan ng mga kababaihan ay masayang nagpapahampas ng latigo upang magkaroon sila ng maraming anak. Ang iba nga ay naguhubad pa upang matamaan sila ng latigo sa kanilang mga balat. Kaya ang Lupercalia ay tinaguriang isang napakapopular na fertility festival noong unang panahon. Ang fertility rites ay isa lamang sa mga kakaibang sexual na parte ng selebrasyon. Ang isa pa sa popular na parte ng Lupercalia ay ang pagpapares-pares ng mga lalaki at babae. Ang ginagawa nila noon ay sumusulat sila ng, ng mga pangalan ng mga babae sa isang papel, nilalagay nila ito sa isang bowl o box, At ang mga lalaki ngayon ay bubunot ng papel at kung sino man ang kanilang nabunot, ang babaeng iyon ay magiging romantic o sexual partner nila sa buong kapistahan o buong taon. Dahil sa napaka-immoral na pagdiriwang ng Lupercalia, ito ay pinagbawal na i-celebrate. Pero kahit ito ay pinagbawal, hindi ito napahinto ng mga otoridad. Kaya noong ikalimang siglo o fifth century, ang Roman Catholic na si Pope Gelasius the First ay ginawang Christian ang Lupercalia. Ika nga sa popular na kasabihan, if you can't beat them, join them. At iyan nga po ang ginawa ng Catholic Church. Dahil di nila mapigilan ang mga tao na i-celebrate ang Lupercalia, binigyan nila ang Lupercalia ng isang Christian name. At doon nga tayo nagkaroon ng tinatawag na Saint Valentine's Day. Ngunit alam nyo ba kaibigan, hindi porket binigyan mo ng ibang pangalan ang isang bagay ay magbabago na ito. Ang aso, kahit tawagin mo pa itong pusa, ay aso pa din. Kaya nga sa kaso ng Lupercalia, kahit tinawag mo na itong Saint Valentine's Day, ay Lupercalia pa rin ito. Kaya di na magtataka na karamihan ng mga tradisyon at kaugalian ng Lupercalia ay makikita pa din sa Valentine's Day. Isang halimbawa nito ay ang kulay na pula. Ang pula ay nagsisimbolo sa madugong pagsasakripisyo ng mga hayop sa Lupercalia. Oo, pula din ang kulay ng Valentine's Day. Ang sexual na tema ng Lupercalia ay makikita din sa Valentine's Day. Ngunit maaaring magtaka kayo, bakit nga ba February fourteen ang date ng Valentine's Day? At sino ba si Saint Valentine? Ayon sa alamat, si Valentine o Valentinus ay isang pari na pinugutan ng ulo noong February fourteen sa ikatlong siglo dahil sa di niya pagsunod kay Emperor Claudius the Second. Dahil ipinagbawal niya ang pagpapakasal ng mga minor de edad. Kalaunan, ang Catholic Church ay pinaparangalan si Valentine bilang isang santo kasabay sa Lupercalia na kalaunan naman ay tinawag ng Valentine's Day. Pinaniniwalaang tuwing February, nagsisimula ang mating season ng mga ibon kaya naging mas lumakas pa ang paggamit ng Valentine's Day bilang araw ng mga puso. Pangalawang dahilan, ang pagdiriwang ng Valentine's Day ay salungat sa utos ni Yahweh. Hindi maikakaila ng Valentine's Day ay nagmula sa mga paganong kaugalian, pagdiriwang at paniniwala. Kahit anong history book o encyclopedia pa ang iyong basahin, walang duda ng Valentine's Day ay hindi nanggaling sa Biblia. Sa halip, ito ay selebrasyon ng mga pagano na mariing kinukundina sa Biblia. Basahin natin ang Deuteronomy twelve verse twenty-nine to thirty-two. Kapag napalayas na ng Diyos ninyong si Yahweh ang mga tao sa lupaing iyon, at kayo na ang nakatira roon, ang sabi ng Diyos, huwag ninyong tutularan ang kasuklam-suklam nilang ginagawa.
Nakita niyo yon, kaibigan? Para sa ating Panginoon, ang mga gawain ng mga pagano ay kasuklam-suklam at kasama na dyan ang Lupercalia. Pangatlong dahilan, ang Valentine's Day ay nagpapalaganap ng maling uri ng pag-ibig. Hinihikayat ng araw ng mga puso ang romantikong pagkahibang, pagnanasa, kaysa sa totoong pag-ibig. Nakita natin ang Valentine's Day ay nanggaling sa paganong paniniwala at hindi sa Biblia. Sa materialismong mundong ating kinakatayuan, ang moralidad ay kinakalimutan. Basta ba may kinikitang pera at nakakaaliw, ay okay na para sa karamihan kahit sa mga religious leaders. Ang Valentine's Day ay karaniwang araw na ng pagbibigay ng bulaklak, love letters, tsokolate at iba't ibang regalo. Ang mga babaeng hindi nakatanggap ng regalo ay nagiging bitter. Yung iba naman nakakatanggap ay hindi maiwasang ikumpara nila ang kanilang natanggap sa ibang babae. Ito pa ang nakakabahala. Ang Valentine's Day ay karaniwang araw kung saan napupuno ang mga hotels at yung mga short time rooms. Ito ay araw kung saan maraming tao ang nagsasagawa ng premarital sex o yung pakikipagtalik na hindi pa kay kasal. Alam natin na isang kasalanan ang premarital sex. Ngunit nagiging normal na lang ito lalo na sa araw ng Valentine's Day. Dahil dito, marami ang nagiging broken-hearted, nabubuntis na wala sa plano, nagkakaroon ng sexually transmitted diseases, at nakakagawa ng isang kamalian na panghabang buhay na ang epekto sa kanilang buhay. Sa araw ng Valentine's Day, para sa karamihan, hindi love ang namamayani, kundi lust. Ayon sa market research firm ng I B I S World, ang Valentine's Day ay isang araw na kung saan lumalakas ang negosyo. Sa kanilang pag-aaral, umaabot ng higit sa eighteen bilyong dolyares ang nagagastos tuwing Valentine's Day. Ayon sa Hallmark, tinatayang may one hundred forty-five milyong Valentine's cards ang nabibenta bawat taon. Kaya nga ang Valentine's Day ay isa sa pinakamagastos na holidays ngayon. Ano nga ba ang masama sa pagpapakita ng pagmamahal tuwing Valentine's Day? Hindi ba ang Diyos natin ay gustong magmahalan tayo? Oo, tama yan, kaibigan. Ngunit ang tipo ng pag-ibig na nasa Biblia ay hindi erotic o romantic love. Ito ay ang pinakamataas na uri ng pag-ibig kung saan ito ay tinatawag na agape o godly love. Ito ang uri ng pag-ibig na hindi mo makikita sa araw ng mga puso. Para sa ating Diyos, ang pagmamahal ay higit pa sa pagsasabi ng I love you, pagbibigay ng regalo o pagde-date. Ang pag-ibig na tunay at dalisay ay yung pagrespeto sa bawat isa.
Hindi ka dadalhin sa motel para makipagtalik, para lamang mapatunayan mong mahal mo ang isang tao. Ang tunay na pag-ibig ay ang pagiging tapat sa utos ng Diyos at hindi sa tradisyon ng mga tao. At heto pa ang isang uri ng pag-ibig na hindi mo makikita sa Valentine's Day. Ang pagmamahal sa iyong kaaway. Alam natin ang kasabihang, love your enemies. Ito ay turo na makikita natin sa Biblia. Ngunit, ilan ba sa atin ang tunay na ginagawa ito? Ayon sa Romans thirteen verse eight, huwag kayong magkaroon ng sagutin kanino man, maliban na kayo'y magmahalan sa isa't isa, sapagkat ang nagmamahal sa kapwa ay nakatupad na sa kautusan. Kung ganun, sa halip na tayo ay maging makasarili, utang natin sa ibang tao ang mahalin sila. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nakakasama, ngunit ito ay nakakabuti para sa lahat. Kaibigan, natunghayan din natin ang tatlong nakakagulat na dahilan kung bakit hindi dapat ipagdiwang ang Valentine's Day. Una ay ang Valentine's Day ay nanggaling sa paganong selebrasyon. Pangalawa, ang Valentine's Day ay salungat sa turo ng Biblia. At ang huli, ang Valentine's Day ay tungkol sa maling uri ng pag-ibig.
So, ngayong nalaman mo na ang kat- buong katotohanan, so siguro naman baka next year ah, hindi ka na rin makikiisa o makikipag-celebrate sa Valentine's Day kasi na- nalaman natin ang tunay na Kristiyano ay hindi dapat makiisa sa gawaing pagano. Nawa, naunawaan po natin. So yun lamang po and God bless po sa ating lahat.